Ang low mint mark at high mint mark ay normal lang po na nakikita dito po sa new generation currency na year twenty nineteen. Jose Rizal, one piso. Nakakaroon lang po ito ng halaga kung meron po tayong makikita na kakaiba dito po sa one piso na mga pambihirang error, katulad po ng nakikita nyo ngayon dito po sa larawan, na pwede pong magkaroon ng mataas na halaga o magkaroon po siya ng mataas na collector's value. Ito po yung mga error coins na tinatawag na off-center. Kung makikita po ninyo sa larawan, meron po siyang space dito po sa gilid po ng one piso. Yan po. Yan po ay kung tawagin ay error coins off-center. At meron din isang klase po na makikita natin dito sa larawan na pwedeng bilhin ng mga coin collector ay yung double print. Double print error mga kakoleksyon. At ang isa pa na pwedeng bilhin ay ang uh, triple strike error na tumama po, na tumama po dito po sa one piso. So ito po yung mga bihirang error na makikita po natin dito po sa N G C year twenty nineteen or year twenty eighteen na one piso. So ito po yung merong mataas na collector's value, yung tinatawag po na off-center at yung double print mga kakoleksyon, yung dalawang mukha po ni Jose Rizal, katulad po ng nakita nyo sa, sa larawan. Yan, katulad po na yan. So yan po yung pwede pong magkaroon ng mataas na collector's value na pwede pong bilhin sa mataas na halaga. So meron din pong isang klase na na bihira din pong makita dito po sa mga one piso. Yun po ay yung triple strike error, yung tatlong mukha po ni Jose Rizal na makikita sa coins. Ganun din po dito sa likod. So ganyan po yan. So yan po yung pwedeng bilhin sa mataas na halaga.
At ang hawak po natin ngayon mga kakoleksyon na one piso is common coins lang po dahil marami po ang ginawa dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa low mint mark, ayan po makikita nyo, at high mint mark. Ayan po, normal lang po yan na nakikita dito sa piso. Ayan. So hindi po ito binibili ng mga coin collector at hindi rin po ito pinagbibili dahil ito po yung ginagamit po natin sa araw-araw mga kakoleksyon. May mga ibang content creator po kasi na pinapaniwala po at pinapaasa po nila ang mga tao na binibili nila ito o pwedeng ipagbili ang one piso na ito na year twenty eighteen at year twenty nineteen na may uh, low mint mark na nakatulad po ng nakikita nyo at high mint mark mga kakoleksyon. Yan po, high mint mark. So ang apektado po dito ay yung mga baguhan po na hindi pa nakakaalam tungkol po dito po sa mga halaga ng mga barya na ito. So mapapanood po nila ito sa mga content creator na binibili nila ito. At iisipin naman ng mga kakoleksyon natin na nabibili nga ito. Siyempre, magpo-post sila ng kanilang barya dito sa mga nagsasabing bumibili nito at siyempre, aasa sila ngayon na bibilhin nga ito sa kanila. At hindi naman ito papansinin ng content creator ang inyong coins. Maaring tignan lang nila ang inyong coins pero hindi na yan magre-reply sa inyo dahil ang hawak po kasi natin na one piso is common coins lang po mga kakoleksyon. Normal lang po ito na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas dito po sa N G C year twenty eighteen at year twenty nineteen one piso na may low mint mark at high mint mark. So hindi po totoo na binibili ito sa mataas na halaga. So sana ay nakapagbigay po ako muli ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. At kung ikaw po ay bago pa lamang sa aking channel ay pasubscribe naman po, pa-like at pa-share na rin po ng video na ito. Maraming salamat po and follow for more.